Good morning po sa inyong lahat sa Pilipinas. Um, ngayong umaga pong ito, panibagong uh, aklat tayo ngayon sa mga taga Tesalonica. So sa inyo po na may mga Bible at uh, continuous na nagbabasa, pakikuha na po ng inyong Bible at yung mga walang Bible dyan, uh, kung pwede ay magtabi-tabi na muna kayo at mas mag-share ng uh, ano. Napakaiksi lang po nitong chapter one ng Tesalonica, panibagong ano po tayo ng aklat at chapter one. Okay? So bago po magsimula, uh, let's pray po muna. Uh, hallelujah. Uh, ihanda po natin ang ating mga sarili at tayo po ay lumapit sa ating Ama sa Langit. Hallelujah. O aming dakilang Diyos, Ama sa Langit, pinupuri ka po namin, pinasasalamatan ka namin sa lahat ng kadakilaan niyo po sa aming buhay. Sa oras pong ito, Ama, ang bawat sa amin ay dinudulog namin sa iyo ang aming mga sarili. Magmula po sa akin, sa mga taga-Paco, um, Nueva Ecija, Labo, Camarines Norte, maging ang sa amin sa Salvacion, aming Diyos, sa iyo po ang lahat ng papuri namin at pasasalamat, at nandito po ang aming mga pandinig at aming puso at isipan. Linisin niyo po kami kung may nakita kayong karumihan sa amin, upang sa ganon ay malaya po kaming tumanggap ng panimulang um, aral na ito sa amin sa pamagitan, Panginoon, ng buhay ni Apostol Pablo na kung saan ginamit niyo po ng maramihan sa mga mananampalataya hanggang sa ngayon. Nabot kami ng salitang ito. Kaya salamat po, ang puso namin at isipan ay uh, malaya ka pong kumilos sa aming Diyos Ama sa Langit. Ang maang dalangin po namin ito sa iyo ay sa ngalan ng aming Panginoong Hesu Kristo. Amen. So, mga taga Tesalonica, ano po, Tesalonica, ito ay unang, um, unang sulat ni Pablo. Sabi dito po, um, ang lungsod sa panimula, ano po, ang lungsod ng Tesalonica ay kabisira ng Macedonia. Kabisira, ibig sabihin kaharap, ano po, ng Macedonia na isang lalawigang sakop ng Roma. Si Pablo ay nagtatag doon ng isang iglesia pagkagaling niya sa Filipos. Di nagtagal, sinalungat siya ng ilang Hudyong naiinggit sa kanyang tagumpay sa pangangaral sa mga Hentil. Dahil dito, napilitan siyang umalis doon at nagtuloy sa Berea. So dito po isinasaysay lamang dito sa pasimula ng um, panimula ng aklat na ito, kumbaga pinakasummary para maintindihan natin ano ang kahulugan ng aklat ng Tesalonica. So kaya ito po sinasaysay dito ang um, mga kaganapan ng panahon na si Pablo ay gumagawa ng sulat na ito. Ano po? Sabi dito, dahil dito napilitan siyang umalis doon at nagtuloy sa Berea. Di nagtagal, nang nasa Korinto na si Pablo, tumanggap siya ng ulat ng kanyang kasama, mula sa kanyang kasama at kamanggawang si Timoteo tungkol sa kalagayan ng iglesia sa Tesalonica.
Ang liham na ito ay sinulat ni Pablo upang palakasin ang loob ng mga Kristiyano sa Tesalonica at bigyan sila ng panibagong pag-asa. So naintindihan po natin sa bawat aklat ng uh, banal na aklat na to, every chapter, dito natin naintindihan na ang bawat sulat nito ay para sa mga believers. It's either na ito'y i-correct or it's either ito'y palakasin. So both side po, lahat ng mga sulat ng mga apostol, ito ay para sa mga mananampalataya na kung saan sa atin ngayon ay nagagamit po natin ito sa ating pamumuhay, ano? So ayan, ang liham na ito ay sinulat ni Pablo upang palakasin ang loob ng mga Kristiyano sa Tesalonica at bigyan sila ng panibagong pag-asa. Nagpapasalamat sa Diyos si Pablo dahil nabalitaan niya ang kanilang pananampalataya at pag-ibig. Ipinapagunita niya sa kanila ang uri ng kanyang buhay noong siya'y kasama pa nila. Sa kaniya sinagot ang mga katanungan tungkol sa pagbabalik ni Kristo. Ang isa pang pananampalatayang na, ang isa bang pan, mananampalatayang namatay bago bumalik si Kristo ay magtatamo rin ng buhay na walang hanggan? Yan po yung mga question, ano? Na, na talagang uh, sinagot dito ni Pablo. Kailan babalik si Kristo? Yan po yung mga tanong. Bakit ang tagal? Nasaan na si Kristo? Matagal itong, uh, bakit hindi pa dumadating mula noon na nabalitaan natin na talagang um, laging may nagsasabi na dadating ang Panginoong Jesus. Ngayon, bakit wala pa? So yung mga bagay na yan po, mga katanungan na andito po yung sasagutin dito sa at aklat ng Tesalonica. Pinayuhan sila ni Pablo na patuloy na magsikap na gawi, magsikap nag, sa gawain habang hinihintay ang pagbabalik ng Panginoong Jesus, which is until now sa ating buhay, continuous din natin ginagawa ang ating mga uh, gawain or mga, mga katungkulan habang tayo po ay nabubuhay at habang naghihintay tayo sa pagbabalik ng Panginoong Jesus. So iyan po ang kabuuan ng aklat na ito. So punta tayo, I mean, yan ang summary at pakinggan po natin ang chapter one. Okay, chapter one verse one. Mula kina Pablo, uh, ito yung mga introduction lamang po ito, ano? Mula kina Pablo, Silas at Timoteo para sa iglesia sa Tesalonica na nasa Diyos Ama at nasa Panginoong Hesu Kristo, kagandahang loob at kapayapaan nawa ang sumainyo. Amen. So, ito, sabi po dito ang pamumuhay at pananampalataya ng mga taga-Tesalonica. So, ipapaliwanag lang po sa atin dito ano yung maging naging pamumuhay ng mga tigas-tagas Tesalonica. Sabi po dito, lagi kaming nagpapasalamat sa Diyos dahil sa inyo at tuwin ay kasama kayo sa aming mga dalangin. Inaalala namin sa harapan ng ating Diyos Ama ang inyong gawa dahil sa inyong pananampalataya at inyong pagpapagal dahil sa inyong pag-ibig at inyong pagtitiis dahil inyong sa inyong pag-asa sa ating Panginoong Hesu Kristo. So, mini-message dito ni Pablo yung mga manggagawa po. Ano na nando, nakikita ni Pablo yung, yung bunga ng kanilang pananampalataya na naunawaan nila bakit nila ginagawa iyon dahil sila'y umaasa sa pangako ng Diyos na buhay na walang hanggan at babalikan ng Panginoong Hesus ang mga mananampalataya. Kaya ito'y patuloy silang nagsusumikap na gawin ang bawat katungkulan. Ibig sabihin, naandoon yung blessed hope, umaasa, nananampalataya. Talat parang tayo po, umaasa tayo, nag-aabang tayo na darating ang panahon. Tutuparin ng Diyos ang mga pangako niya sa atin, lalo na po itong buhay na walang hanggan. So kaya nga ang mensaheng ito, pinapalakas ni Pablo ang loob ng mga mananampalataya. Okay, sabi dito, mga kapatid, nalalaman namin na kayo'y pinili ng Diyos na nagmamahal sa inyo. Sapagkat ang magandang balitang lubos naming pinaniniwalaan ay ipinahayag namin sa inyo, hindi lamang sa pamamagitan ng salita, kundi sa pamamagitan din ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Totoo po to. Sa ating buhay, ang salitang ito, hindi lang ito salita na binasa natin, hindi walang nakikitang pruweba sa ating buhay. Diba? Totoo ang sinasabi ni Pablo na ito'y may kapangyarihan, hindi lamang ito salita, kita natin visible sa ating buhay na ang salitang ito'y may kapangyarihan. Aklat, yes, libro kung titingnan natin, pero sa mga taong nananalig sa salitang ito, kumikilos po ang kapangyarihan nito sa tao. At totoong totoo po itong sinasabi ni Pablo na ang sabi dito, ano, hindi lamang sa pamamagitan ng salita, kundi sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo na pinaunawa sa atin noon. Yung mga bagay, ano ba trabaho ng banal na Espiritu ng Santo, pinaunawa sa atin na yung mga bagay na hindi natin napagtatagumpayan noon, noong tayo nanampalataya at sinusunod natin ang command ng, ng salitang itong binababasa natin, unti-unti nating nakikitang nababago, nababago ang ating buhay. Kaya tulad ng sinabi dito na, na, ni, ni Pablo, hindi lamang sa salita, ano? Sabi dito, sapagkat ang magandang balitang, magandang balita, which is the word of God, ito nga, sapagkat ang magandang balitang lubos naming pinaniniwalaan ay ipinahayag namin sa inyo. Ibig sabihin, naabot tayo din po. Maging ngayon, naabot tayo ng salitang ito. Ipinahayag namin sa inyo, hindi lamang sa pamamagitan ng salita, kundi sa pamamagitan din ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Kaya nga, kung makikita po natin doon sila Apostol Pablo, yung sa kanilang pangangaral, may kasamang kapangyarihan na andoon na yun, nakakapag-pagaling uh, sila na may sakit karamdaman, na andoon na po na sila ay nakaka, uh, uh, tawag dito, maraming mga ginagawa si Pablo, sila Pablo na talagang mga himala noong panahon sa kanilang pangangaral. At same thing sa atin, ang nakita natin dito na nagkita natin sa ating buhay sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos, nababago at nabago tayo ng ating pagkatao. Na kung titingnan po natin, sino ba tayo noon, di ba? But then because of the Holy Spirit na binabasa natin at pinanampalatayanan, nakikita natin ang kapangyarihan nito sa ating mga buhay. Amen? So ayan, sabi dito, nakita ninyo kung paano kami namuhay sa inyong piling, ito'y ginawa namin alang-alang sa inyo. Kasi dami pong mga pagsasacrifice ng mga apostol para lang nila maipangaral ang salita ng Diyos. Katulad nitong si Pablo nakulong, nakulong, di ba? Maraming mga instances na si Pablo po ay talagang naandun na yung inalipusta or naandun persecution kay Pablo. Pero hindi siya, hindi siya pinanghinaan ng loob bagkus naging matatag siya kasi, ra, kasi ranas niya po yung kapangyarihan ng Diyos habang siya'y nangangaral. Same thing po da, sa atin dito sa Living by Faith. Kung saan nagsimula ang Living by Faith, talaga namang wala tayong nakikitang naaaninag kung paano na tayo uusad dito sa gawain dahil talagang financially kailangan natin ang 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 pera dito sa sa maliban sa salita ng Diyos, kailangan talaga natin ng finances, lalo na po ngayon, di ba? Uh, ngayon, ilan ang gawain? Lima. So every week, naandyan yung mga finances. Pero dahil nananalig tayo dito sa salita ng Diyos, na pinaniniwalaan natin na kapag ang Diyos ay ang nagbukas, siya ang bahala sa lahat ng pangangailangan natin. At totoong pinatuya until this time, nakikita po natin ang pag-sustain ng karunungan, kaalaman sa atin dito ng, ng salita ng Diyos at hindi lamang yung pagpapalang finances. Tinutulungan tayo ng Diyos, pinapakita ng Diyos, hindi tayo pinagkulang. So ito po yung pinapaunawa dito ni Pablo, ano? Na talagang um, nakita, nakita natin mismo rin sa ating buhay na yung pinapangaral nila na naabot tayo ay may kapangyarihan. Amen? Sinundan ninyo ang aming halimbawa at ang halimbawa ng Panginoon, which is yung halimbawa ni Pablo ay uh, nakita ito ng mga tao, talagang stand firm si Pablo po at nakita ito ng kanyang mga pinangaralan. Kaya kahit na si Pablo ay nasa kulungan, lalo pa pong naging matatag ang mga believers dahil nakita nila na si Pablo hindi man lamang pinanghinaan ng loob sa gitna ng mga pagsubok sa kanyang paglilingkod. Amen? So ito po, sinundan ninyo ang aming halimbawa at ang halimbawa ng Panginoon, number one, ng halimbawa ng Panginoon na pinakita sa atin ng Panginoon kung um, Uh, kung gaano po siya talaga nasa, sa Ama lamang siya sumusunod. Pinakita dito sa pamamagitan ng buhay ng Panginoong Jesus nung siya po ay nabubuhay dito sa lupa bilang tao. Diba, nung panahon na siya po ay uh, bago siya ipako sa krus, nakita natin kung paano siya naging masunurin sa Ama at yun ang ginaya nila Pablo sa kanilang pamumuhay at sa kanilang paglilingkod. Ngayon naman sa atin, sa pagbabasa natin, ginagaya din natin sila. So ito po, at yung, yung kapangyarihan na nararanas ng mga apostol, same thing po, nararanas din po natin ang kapangyarihan dahil malinaw ang kapangyarihan ng Diyos. Hindi ito na-expire, walang expiration ng kapangyarihan ng Diyos. Same power ang tinatanggap, hindi siya nagbabago yung kapangyarihan niyang noon, ngayon magpakailan pa man, the same power sa mga taong nananalig at naniniwala sa salitang ito. Amen? So, ayan. Uh, sabi dito, ayan, ulitin ko po sa verse six, sinundan ninyo ang halimbawa, ang aming halimbawa at ang halimbawa ng Panginoon kahit na dumanas kayo ng napakaraming paghihirap. Tinanggap ninyo ang salita ng Diyos ng may kagalakan mula sa Espiritu ng Diyos. The time na ang dami po nating mga trials, ano, pero hindi yun naging hadlang para magpatuloy tayo sa paglilingkod sa Diyos. Verse seven, kaya naging huwaran kayo ng mga mananampalataya sa Macedonia at Akaya. So, ibig sabihin, nakita yung, yung mga mananampalataya, na, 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 nakita yung kapangyarihan sa kanilang buhay. At same thing po sa atin. Sama-sama tayo, nakikita natin ang power ng Panginoon sa gawaing ito po. Ano? Sapagkat hindi lamang ang salita ng Panginoon ang lumalaganap sa Macedonia at Akaya, sa pamamagitan ninyo, ang inyong pananampalataya sa Diyos ay nabalita sa lahat ng dako. Amen. Ang inyong pananampalataya sa Diyos ay nabalita sa lahat ng dako. Ayan po. Totoo na nakikita ng marami ang, ang patuloy na pagtulong ng Diyos sa gawain ito sa atin po. Marami ang nakaka-witness na talaga po na God is with us sa gawain ito. Sabi po dito, kaya't hindi na kailangang magsalita pa kami tungkol dito. Nakikita po, totoo po. Nakikita ito ng tao. Amen? Verse nine, ang mga taga roon na rin ang nagbabalita kung paano ninyo kami tinanggap. Sila rin ang nagsasabi kung ga- paano ninyo tinalikuran ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan upang maglingkod sa tunay na buhay na Diyos. Amen. At maghintay sa pagbabalik ng kanyang anak mula sa langit. Ito yung blessed hope po na talagang sinusunod natin yung mga instruction dito sa atin. Sa tulong ng banal na Espiritu, ano, pinapaunawa sa atin kung papaano ang totoong pagsamba at pagsunod sa Diyos sa pamamagitan ng pananatili natin sa Word of God.
Ito ay si Jesus na muli, na muli niyang binuhay, na siya ring magliligtas, nagliligtas sa atin sa darating na puot ng Diyos. So, kasi po, alam natin na talagang pagdating ng panahon, ibubuhos ng Diyos ang puot sa lupa sa mga taong ayaw makinig sa kanyang mga babala, ayaw makinig sa, sa mga sinasabi ng Diyos. Ano po, may parusa. Alam po natin yan. Kaya salamat po sa Panginoon dahil sa patuloy nating pag-aaral ng salita ng Diyos, pinapakinggan natin ito dahil alam natin na hindi nagbibiro ang Panginoon. Binababalaan tayo sa lahat ng pagkakataon. Kaya habang binabasa natin ang salitang ito, nakikita natin ano ang kalooban ng Diyos at ano hindi niya kalooban. At sa tulong ng Banal na Espiritu, tinutulungan <laughs> tayong makasunod sa kanyang kalooban. Ang kailangan talaga po yung yung pananampalataya, ibig sabihin yung wing willingness natin na sumunod sa kalooban ng Diyos at siya na po ang tumutulong sa atin na ma-overcome ang lahat ng gawa ng sanlibutan, gawa ng mga laman at anumang uri ng kasalanan po, at yun ay gawain ng Holy Spirit na nagtumutulong sa atin na tayo ay makasunod sa kalooban ng Diyos. So anyway, so napakaiksi po ng chapter one, dyan tayo magtatapos at uh, yun po, <sighs> purihin ang Diyos sa inyong mga buhay at lagi ko pong itong pinapaalala, and I know hindi lamang ako ang nagpapaalala sa inyo, um, maging ang lahat dyan na mga nagtuturo po ay laging nagre-remind sa inyong lahat. Manatili tayong lahat sa salita ng Diyos, basahin, basahin ito dahil dito tayo kinakausap ng Diyos. Amen? So purihin po ang Diyos. Um, Diyan na muna tayo at hanggang sa next week uli. Let's pray. Hallelujah, dakilang aming Diyos na banal. Salamat pong muli sa um, aklat na ito ng Tesalonica na kung saan sa pamamagitan ni Pablo, dito mo niyo po tinuturuan uli ang mga Kristiyano na magpakatatag, magpakatatag ang bawat isa dahil unang-una ang kalakasan po namin nagmumula din sa iyo. Subalit nais mo kaming makita, O Lord God, na nandoon yung buong puso namin na pagsunod, yung willingness namin na makasunod sa kalooban mo. Kaya tinutulungan niyo din po kami, O Lord, sa lahat ng oras at sa araw-araw ng aming pamumuhay, at naandyan ang pag-alala ng Banal na Espiritu na nagpapaalala sa amin kung anong kalooban mo, ano ang dapat namin gawin. Kaya Lord, buong buhay namin, patuloy namin itong idinudusay sa iyo. Ikaw po ang manguna sa aming lahat, aming Diyos Ama. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan ka namin sa lahat ng ito at ang lahat ng dumalo sa araw na ito, kilala niyo po sila. Ikaw ang nagdala sa kanila upang mapakinggan ang mensahe mo. Kaya bahala ka na po, Panginoon, sa bawat puso na tugunin ang bawat dalangin at anumang desire nitong mabubuting bagay. Ikaw po ang magkaloob at pinasasalamat namin ang kagandahang loob mong ito sa bawat sa amin. Kaya Father God, we thank you, Lord. We thank you, Holy Spirit. At ang lahat ng ito ay dalangin namin sa ngalan po ng Panginoong Hesu Kristo. Amen. Amen. So God bless everybody. Bye-bye.